Magandang araw po sa inyong lahat. Ito ang aking paninda kaninang umaga. Multitasking nga pala ako dyan. Nagluluto ako ng pancake at saka veggie ball. Ayan, kailangan is mabilis ang kilos para makapagluto ulit ng panibagong merienda. Ayan, habang ako'y nagluluto dyan ng pancake at saka veggie ball, sinasabayan ko na rin magbaklas ng wrapper para gamitin ko sa turon with cheese. Para pagkatapos ko lutuin yung pancake at saka veggie ball, isusunod ko na yung turon with cheese. 3.20 nga pala ang benta ko dyan dahil nga ang mahal-mahal na rin ng saging. At sa pancake naman, ang bentahan ko is 5 pesos at saka naman yung veggie ball is 1 pesos. O, di ba? Napakamura ng aking tinda at masarap. At binabalik-balikan. At dahil dyan, may mga repeat order. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Dahil nga kumikita ako galing sa inyo. At na-appreciate ko rin po lahat ng mga sinasabi nyo na masarap ang aking paninda. At malaking tulong din po yan na galing sa inyo. Kaya mas lalo akong ginaganahan maghanap buhay sa araw-araw. Kahit pagod sa maghapon, go lang ng go para kumita kahit kunti. Makaraos lang sa pang-araw-araw kaya walang sukuan. Basta bumili lang kayo sa akin. <laughs> Masayang masaya na po ako. At pasensya na mga suki kung minsan ay hindi ako nagtitinda dahil minsan may umu-order sa akin kaya sa bahay ko ginagawa, kaya hindi na ako nakakapagbukas sa aking pwesto sa kabila. Kaya pasensya na po sa mga nagme-message sa akin kung nagbukas ba ako at kung ano ba ang paninda ko. Kaya pasensya na po kung bakit ako hindi nakakapagbukas minsan ng aking munting tindahan sa kabila. Ayan po yung aking turon with cheese. Ubos kanina. Kaya maraming maraming salamat po. Ingat po kayo palagi at huwag kayong magsawang bumili sa aking paninda. Bye-bye!